Kung ano na ang nagawa ng D F A uh, para umupo with uh, the People's Republic of China with regard to this arbitral award. But more than, more than asking about uh, kung ano ang ginawa ni dating Pangulong Rodrigo Duterte is asking kung ano ang ginawa ng present administration about that arbitral award and pushing uh, for that decision.
Ma'am, there's a one question here from mga board members of the L G B Media, kay Negros Times. On your comment daw po sa pagbansag na pakawala niyo daw si Congressman Kiko Barzaga of Cavite, especially <laughs> with his antics last weekend.
Hindi ko, okay, number one, kilala ko si Congressman Kiko Barzaga because of the campaign in Cavite in twenty twenty-two. Dahil unity team siya. Ang pagkakaalam ko, ang mga magulang niya, hindi sila for the unity team. Ang maalala ko, yung mga magulang niya, uh, Sara only. Pero si Congressman Kiko Barzaga was for the unity team. Hindi ko alam kung nagkausap man kami from that time na nagkita kami sa kampanya hanggang ngayon, kung meron man, pero ang huling maalala ko na nagkausap kami is doon sa rally ng Unity Team sa kanila, sa Dasmariñas, Cavite.
That's
Hindi ko makawala si Kiko Barzaga. Sa tingin niyo ba, sa personality ni Congressman Kiko Barzaga, isa siyang tao na mahandle ng kahit sino man? Diba? Nakikita niyo naman yung kanyang independence sa pag-iisip eh. Nakikita niyo din yung kanyang lakas ng loob. Nakikita niyo din yung prinsipyo niya. Ang example ko na lang dito ay, unang-una, yung mga magulang niya, hindi unity team yun na, si Kiko Barzaga unity team. Hindi yan nakikinig sa mga magulang niya, ibig sabihin. Diba? So, bakit yan makikinig kay Sara Duterte? So, no,